Mula pa sa bayan ng Tralala, subukan nating ayusin ang motorsiklong ito, Repa. Second hand, mura niya lang daw ito nabili ayon sa may kanya.
We! Hindi nga!
Sabi nga ng misis niya, "Gaano ba yung kamura? Parang ganito? Tang mo! Ang daming pwedeng bilhin. Problema pa pinili mo." I would suggest na kapag magtatap kayo ng fuse, make sure na hindi nyo papabalik-balikin yung wire dahil medyo delikado yon. Dapat mga isang balik lang para kung sakaling may grounded, at least pumutok agad. Sana hindi na damage ang ECU. Lumingon-lingon nga ako dahil may itatanong ako. Napansin ko lang <laughs> lahat sila nandun sa kabilang kalsada, nagtuturuan bakit daw mali ang tinuro na daan ni Wazi. Pinadaan sila sa express, eh pwede naman daw sa Tagaytay at mas malapit. Dahil wala akong mapagtanungan, nasa kabila sila. Tara, hanapin natin to, Repa. Pagbukas nga natin, napansin natin na bago na ang tape, possible ito ay na-dissect na. Consider na lang natin na na-check na nila ito ng maigi. At hindi na natin uulitin ang pagbubukas. Check na lang natin yung mga continuity. Sana lang goods. Tinanggal muna natin pansamantala ang socket ng ECU niya para lang mapatunayan natin na wala dito ang grounded, Repa. Hanapin natin, parang ganito. Double check tayo bago natin hatulan. Nakita nyo ba yon? Kung hindi, eto. Ayan, pumutok ulit ang fuse. Ibig sabihin, ligtas ang kanyang ECU, wala doon ang issue. Hanapin natin sa ibang parte. Pangalawang testing, ayan na nga, nakakabit na ang socket ng ECU, hindi na pumutok ang kanyang fuse. Ito ang suspect natin. Sipak na rin ang kanyang ABS socket. Ayan. Dito nagmula ang problema, hindi sa socket, kundi mismong sa ABS module niya. Yan yung nagti-trigger para paputukin ang kanyang fuse. Na-dissect na nila to, sana nga lang wala nang ibang problema. Nagpakitang gilas nga ang kanyang motorsiklo dahil bumukas na ang panel. Ayan, napakadaming trouble code. <laughs> Ang gagawin lang natin dyan ay buburahin natin dahil eto na nga at umaandar na yan. Tingnan nyo ha, buburahin lang natin ang kanyang engine trouble code. Mawawala na yan. Nag-convert tayo ng kanyang ABS to non-ABS. Ngayon ay non-ABS na to. Alright. Bahagyang mag-step back ang bangs niya dahil may problema din pala ang kanyang throttle body. Dito nga ay pupulikatin ng iyong mukha sa presyo ng throttle body na ito. Nanghiram lang tayo, naging okay na. Testing tayo, paandarin natin ang kanyang makina dahil kanina wala na itong malay.
Basta gumanon siya kanina, power off.
Sabi ko nga sa kanya dyan, message ka lang kapag may naramdaman kang kakaiba.
Wala na check engine, converted na to sa non-ABS. 11 volts, biglang naging 14. Mukhang gagastos na naman siya. <laughs> Ayan na, tumaandar na. Testing muna siya. Pakiramdaman niya ang kanyang nabiling problema. Idol niya daw ako eh, kaya bumibili siya ng problema. Lumuwag na ang kanyang paghinga dahil bumitaw na ang isang kamay ng misis niya. Sa leeg lahat ng tama. Tinanong ko nga ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan? Alright. After magawa ang kanyang motorsiklo, ginuhitan niya daw ang isang NWOW 150.